Good morning mga ka-all goods. Ayun. <laughs> Andito tayo sa balcony. Pero si Ryan mga ka-all goods, nasa kusina. Siya nagluluto ng Shanghai. Shanghai yun, lumpia. Lumpia ba yun? Oo, oh, lumpia. Nagluluto siya. Pero silip muna tayo sa kamote natin. Ano, ang haba na oh. Ayun. Hindi ko pa kasi kinakabit tong ano ko, DJI ko mga ka-all goods. Kamay-kamay muna. <laughs> Kamay-kamay muna yan. Grabe oh. Parang kailan lang, hindi pa yung ganyang kahaba. Ngayon kahaba-haba na oh, mga all goods oh. Silip muna tayo sa ano natin, sa kamote natin. When kamote is life. Ayan, syempre, gulay is life tayo mga all goods, di ba? Ayan oh. All goods. Keep smoking. Punta natin si Ryan mga all goods. Naglalaba siya habang nagluluto ng Shanghai. Eh, nagluto na rin naman ako. Hindi ko lang na-vlog kasi medyo gutom na yung mga alaga ko sa tiyan. <laughs> Tapos si Ryan nagluluto ng lumpia. Nagluto kasi ako ng pansit mga all goods. Tara, puntahan natin si Ryan. Keep smoking. Keep smoking. Oh! Hello mga all goods! Good morning! Ayan, naglalaba siya. Ano? Day off kasi ni Ryan. Good morning daw sa lahat. Good morning, good morning. Morning, morning.
Morning, morning, morning.
Ayan. Habang nagluluto siya, nanonood ng... Oops! Copyright! Iwas tayo dyan. Ayan. Nanonood siya ng ano, X-Men versus Deadpool ba yan? Ayan. Tapos, lumpia mga all goods. Salamat Ray, kuha na lang ako. Ayan. All goods. Ito yung niluluto niya, oh. Lumpia! Lumpiang Shanghai. Ayan. Galing ng Shanghai, China. Ayan. Tapos mga all goods, ito yung niluto kong pansit. Ayan. Sasampay, day off niya po kasi mga all goods. Ayan, oh.
Ano mga delegates.
Ayun mga all goods. <laughs> Nagsasalang ako ng nilalaban ko. Maaga pa naman eh. Anong oras pa lang. Kahapon kasi mga all goods, bumili ako ng pantalon. 59 zloty lang naman siya. Kulay itim pantrabaho. Oh. Saan ko ba binili to? Sa Terra Nova. Ayan, sa Terra Nova ko siya binili mga all goods. Skinny fit. Ayan. Skinny fit yata to. Ayan. So, kaysa bumili ako sa ukay-ukay mga all goods. Kasi yung mga ukay-ukay dito mga all goods, pag kinikilo, eh magkano siya pag kinilo mo siya, oh, halos bumili ka ng brand new. Kaya bumili na lang ako ng brand new mga all goods. Salang lang natin mga all goods. Black yan ah. Hindi ko alam bakit naggaganyan yung kulay niyan. Siguro sa reflection ng ilaw.
Ayan, ayan. Siya mga all goods. Black siya. Yan mga all goods, black. Diba? Nagre-reflect lang yung ilaw kanina kaya kala mo kupas. Tapos, ayan siya mga all goods. O yan. Terra Novo. Terra Nova pala. Terra Nova. Ayan. Terra Novo. Terra Nova mga all goods. Ayan. Tapos laban na natin mga all goods. Ayan o, nagre-reflect yung ilaw kasi. Yung sinag ng araw kaya nagmumukhang brown mga all goods. Tapos mga all goods, diligan natin itong halaman natin, no? Halaman, no? <laughs> Dito kasi mga all goods, itong kamote na to, ayan, kamote, no? Kamote naman talaga siya, yun, kamote, no? Dito kasi mga all goods, itong kamote, halaman sa kanila. Okay? Pero sa ating mga Pilipino, sa ating Asian, gulay ito sa atin, di ba? Ang pinakagulay lang sa kanila rito mga all goods, yung laman niya. Ayan. Yung ibang mga bahay, yung ibang mga tao kasi rito mga all goods, sa ibang backyard nila, backyard eh, no? Yaman, backyard. Sa ibang backyard nila kasi mga all goods, may mga tanim sila nito. Ayan. Pero halaman lang sa kanila. Yung iba nga minsan nakasabit pa. Yung iba sa ibang restaurant, sa mga paso meron nito. Ayan. Kaya yung ibang vlog ko, yung nagpunta kami ng Old Town, may nakita kami nito, halaman lang. Yung kulay violet siya na katulad nito mga all goods. Ito, to, ayan mga all goods. Yan, yan, yan. Ganyan, ganyan kulay. Yan, halaman lang kasi sa kanila to eh. Pero sa atin, dalawang klase. Di ba? Yung ulam siya at gulay. Ulam at saka gulay. Nalilito na ako ah. Yan mga all goods. Didiligan natin siya kasi dry na dry na siya. Ilang araw nang hindi nadidiligan eh. Ayan. Parang tao yan. Minsan kailangan mong diligan and magdilig. <laughs> Mga all goods. Yan. Kuha tayong tubig kasi ilang araw nang mainit eh. Tapos siya mga yan, diligan na rin natin, damay na rin natin. Pati itong halaman sa baba, yung tanim ni M, mga all goods. Kuha tayong timba, no? Nagsalang na rin kasi ako ng labahin ko. Yun. Si Ryan lang kasi yung tao dito. Siya lang yung tao ngayon. Day off niya. Kuha tayo ng timba. Yun, timba mga all goods. May timba rin kami rito syempre mga all goods. Diligan natin.
Nakapagdilig na mga ka-all goods. <laughs> Yeah. Nakapagdilig na ng halaman. Ano si Ryan? Ano na, chef? Kumusta ka na, chef?
Okay.
Ha?
Okay.
Anong ginagawa mo naman? Cheese?
Cheese stick.
Cheese steak? Cheese steak?
Cheese stick.
Okay. Ay, shit. Ang dami niyang ginawa ngayon ah.
Siyempre, day off.
Iba talaga pag day off, no? Sana all. Sana all ganyan, no? Sana all.
Sana all day off.
Habang nanonood. Sana all day off. Yun, oh. All good. Sarap nito. Ayan pa, oh. Last batch. Last batch na to, Ray.
Oo.
Ayos.
Hindi lang pang pamilya, pang sports pa.
Tapos, ito yung pansit na niluto ko. Siyempre, baon na rin yan, mga all goods. At kinain na rin yan. Ganyan, yan din yung kinain namin ni Ryan. At lumpia. Hahati-hatiin niya na lang yan, mga all goods.
Kasi darating si Sharon eh.
Darating si Sharon. I-plastic mo ako.
<laughs> Supot mo ako.
Mo ako. Ayun, oh. Lapit na matapos yan, mga all goods. Well done. Ayos ah. Well done.
Sana all.
Iwanan muna kita dyan, Ray. Noon. Tatambay muna ako sa balcony. Sa favorite nating balcony. At syempre, titignan natin yung mga halaman natin. Halaman na gulay, mga ka-all goods. Tapos na magluto si Ryan, mga ka-all goods. <laughs> Check natin yung niluto niya. Tapos na?
Yes.
Ito na, mga ka-all goods. So, Shanghai, sasabayan mo ng ano, sweet and sour. Gawa ka dapat ng ano, sweet and sour na sauce.
Oo, gagawin.
Yung may chili.
Kaya swerte ka dyan.
Ah, sige, ikaw na gumawa. Kaya mo na yan, Ray.
Oo.
May pasok ako, anong oras naman na rin ako.
Magbaon ka.
Magbaon ako, konti.
Dagdagan mo, marami yan oh.
Magbaon ako. Siguro mga 3 lang piraso lang.
Ano, anim?
Hindi, marami na yun. Marami pa nga yung pansit eh.
Konti lang yan. Konti lang yung anim.
Ayos na yan. May pansit pa oh.
Ano mo na?
Oh, yan. Babaunin ko mga all goods. Ayun pa oh. Ito yung cheese, no?
Ayan, cheese stick. Cheese na nalasaw.
Ito yung cheese mga all goods oh.
<laughs>
Sarap niyan. Tikman natin.
Tignan mo. Kaya lang wala yung cheese eh.
Yan.
Nawala.
Saan napunta?
<laughs> Sumingaw.
Mainit, mainit, mainit! Mainit!
Ayan eh.
Stop.
Apat lang kami mamaya dyan, no? Bawal mo.
Alright! Wala si Kairin eh. Nagka-allergy si Kairin eh.
Nag-allergy eh.
Kaya, nagpa-check sa iba eh. <laughs> No.
Ibang doktor. Doktor! Kwak kwak!
Stop.
Good, good, all good.
Stop, guys, panalo.
Nala? Halo.
Sarap ng cheese, panalo.
Nala, panalo. Good, all good.
Keep smoking. Keep smoking.
Oh, nandito pala.
Yummy.